Pakita po natin yung huli natin ni JR sa video, mga boss. Nakamamaw siya, pauwi na raw siya, nakahabol pa ng isang mamaw. Gano'ng kalupit, mga boss. Sarap, ano?
Basta ganyan lagi huli, masarap.
Eh, pakita, pakita.
Ay.
<laughs> Ay, puta.
Puro mamaw, oh.
<laughs> Dalawang tuhog na naman, oh. Mga boss, oh. Oh. Ano na naman ginawa na to, oh, mga boss, oh. Uy, shout out po dyan sa mga anglers. Ito, spot sa Barangay San Mariano, Pasong Kalabaw, Santa Rosa, Nueva Ecija. Ito, pinasok po kasi namin yung sukal na to, masukal na na maraming talahib. Yan, pero ingat-ingat po tayo, mga boss. Oh, yung huli po ni JR. Oh, mamaw! Oh, puta.
Dami.
Sarap.
Sarap, tamis.
Yan, ano sasabi mo sa mga anglers?
Ay.
Oh. Ano? Uy! Ano? Ah, masaya po yan pag malalaki na huli, oh. Ah. Nagugutom na po siya, pauwi na siya. Meron lang kumagat na malaki, oh. Bigla raw pong hinatak, mga boss. Ah, under.
Paano, pauwi na tayo.
Laki. Oh, ano yun, oh. <laughs> Ah, sarap po pag ganito yung marami na huhuli, mga boss. Di baling madalang, basta malalaki. Okay na yon. Sarap. Hindi man lang po napangalahati yung ating larva, oh. Mga boss, oh. Oh. Hindi man lang napangalahati yung larva natin. Kasaya, kasaya po pag malalaki yung nahuhuli. Oh, may dalag, oh. <laughs> Oh. Di ba? Kasarap ng ganitong huli, mga boss.